给你一个。
一个，Thank you。
嗯，OK。Hello，哥哥，给你一个。
Thank you.
<laughs> 给你买 Philippine.
Thank you.
What's up mga papa? Magandang umaga po. Araw po na Monday at welcome to work again dito po sa bansang Taiwan. Sa dati ko pong company. Sa dating employer, dating trabaho, dati lahat. Ako na lang yung luma. At nagpapainit na po tayo dito ng ating ulam pang breakfast para bago tayo pumunta sa work is may laman po yung tiyan. Start to work again. At gusto ko pong magpasalamat po sa inyo. Doon po sa mga sumama sa akin po sa Pilipinas na hindi po mga bumitaw, na hindi po nag-stop sa aking pag ano po sa Pilipinas pag-stay. Salamat po na marami po sa inyo lahat. Thank you very much po. At ngayon nasa Taiwan na po ako. Maraming salamat po muli sa inyo kasi nandiyan pa rin po kayo, hindi niyo po ako iniiwan. Thank you very much po. At ngayon po gusto ko pong magpasalamat doon po sa tumulong po sa akin na isa po nating subscribers airport sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1. Gusto lang pong pasalamatan si Kuya. Yan. Yung nasa picture sa screen. Kasi tinulungan niya po ako. Nahirapan po akong mag ano sa anong tawag ito? Nalimutan ko na yung no, nasa isip ko ah. Basta tinulungan ako ni Kuya yan. Yan. Mamaya sasabihin ko. Alalahanin ko pa muna kung ano po yun. Basta yun, mamaya pagkain. Tingnan natin sa cellphone ko. Tinulungan ako ni Kuya para makita yung QR code. At siya yung nag-sign up, sign up. Kala ko yung ginawa ko is okay na, hindi pa pala. Pagdating ko sa airport, nahirapan po ako. At nung medyo nahirapan ako, naghanap ako ng staff sa airport na sabi ko, "Ma'am, patulong naman po." Sabi nung staff sa airport, hindi daw niya trabaho yun kasi doon daw sa dulo. At narinig ako ni Kuya yung tumulong po sa akin. Sabi, "Paps, liga, nahirapan ka sa ano mo, sa QR code?" Sabi ko, "Oo sir." Nakilala niya ako. At hindi na po natin siya na-videohan, pinicture na lang po natin yan. Siya po yan. Thank you very much sa'yo, Paps. Sir, ingat palagi. Hulog ka na langit sa akin. Kasi kung hindi ko po nagawa yun, mahirapan po ako. Madidelay po yung ating flight. Kala ko okay na yung ginawa ko, hindi pa pala. Ano yata ang laman to? Yung QR code ang hinanap sa akin. Yan. Napakabait talaga ni Lord sa ating mga paps. Kasi kapag medyo nahirapan tayo, nag-aalanganin, meron siyang pinapadala sa atin na tutulong para mapadali ating mga gagawin-gawin.
Gaya na uwi natin sa Pilipinas. Nung kay Mama, yan, hindi tayo nahirapan sa ano, sa kanya kasi alam ni Lord na mangyayari yun, kaya yan, pinauwi niya tayo. Yan. Kain na po tayo maya maya. Kainit lang po natin to. Yan, mainit na po mga paps. Magsandok na po tayo ng ating foods. Sabaw, sana hindi ka mapanos mamaya pag-uwi kasi ikaw pa rin ulam ko mamaya. Ngayong hapon, ito pa rin po. At medyo matatagal po tayo bago makapanilapia kasi si Green Bilog wala pa pong plaka. Palagyan pa po muna natin ang plaka para makapagbiyahe po tayo. Kaya yung mga video po natin, mga dito-dito po muna. Ayan. Kakain na po tayo. Ayan, kain na po tayo mga paps. <clears throat> Tikim-tikim pa. Pero wala na po akong ubo at sipon. Okay na po yung kalusugan ko. Ready ready na po sa bakbakan sa trabaho. Pero yung trabaho po natin dito sa Taiwan is hindi na po gaano kahirapan. Nakatayo-tayo lang, babantay lang po yung machine. Ayan. Kaya lang, walang OT. Ayan. At parang gusto ko rin naman na walang OT mga paps para makapag-content pa rin tayo. Makapag-focus din sa vlog. Ayan. Kain po tayo, pero bago lahat, pray po muna tayo. Ayan. Kain po. Naway bigyan tayo ng kalakasan habang nandito tayo sa Taiwan. Na nagtatrabaho, nagsasakripisyo para sa pamilya. Kain po tayo. Unang subo para po sa inyo lahat. Balik tayo mamaya. Mayang mga 7 daw sa shop, sa e-bike shop. Para maayos na yung plaka ng Green Bilog. <clears throat> Siguro mga 1 week po ayusin yun or 4 days. Wala akong alam sa exact amount kung magkano pa. Kasi dati, plano ko nang ipaplaka. Hanggang plano-plano lang, yan ang natuloy. Dati 4,000. Hindi ko lang alam ngayon kung magkano.
Ayan, okay na po, nakakain na po tayo. At ngayon, piprepare naman po natin yung pasalubong natin sa mga Taiwanese. Yan. Yung para sa mga kaibigan natin, kahapon si Dudoy nabigyan na po natin. Yung iba na lang po ang hindi pa, siguro sa ano daw, next week pagpunta nila. Yan. Ito po yung para sa mga Taiwanese, sana magustuhan nila. Utak. Isa-isa po natin itong bibigay doon sa mga katrabaho natin Taiwanese. 3, 4, 5, 6, ay, 6. Galing Taiwan pa rin po ito. CSI, ay, Pilipinas, CSI. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tapos pala ito. Pinasobrahan po natin, baka may bago eh. Ayan, tara, pasok na po tayo sa trabaho, panibago simula. Ayan, pray po muna tayo bago tayo magsimula sa company ulit. Ayan, let's go. Let's go. Agahan natin, 7:25. Yan talaga pagbago. Pwede natin gamitin si Green Balog. Huwag lang mahuhuli kasi malapit lang naman. Gamitin natin. Green Balog. Let's go. Ayan. Ayan, tara, drive po tayo. And drive, drive. Ay, wala ngayon tanim to. Yung ginugulayan namin dati, oh. Walang tanim. Kulitis. <laughs> Punta na po tayo ng company. Nagapas na, oh. Naani na. Umalis tayo, tinatanim. Ngayon, naani na.
Ayan, ito na po tayo sa company. Tanggal natin ito, pamigay na po natin sa katrabaho natin. Let's go. Tara. Welcome. Mag-sign in tayo. May mga jacket. May mga jacket, oh. Wala pa akong time card dito. Yun, meron na. <laughs> May time card na po tayo. Yes, sir.
你星期几回来的？
哦，两个月啊。
啊？
两个月呢？一个。OK，一个。Philippine. For my Philippine. Kiniga.
一个。
哦。
Thank you。
Okay.
好吃哦，这个好吃啊。
好吃哦。啊。
星期六回来的。
礼拜天。
礼拜天回来的。
Dito na po tayo sa ating company muli. Yes. Tingnan natin si Iki. Pamigay natin sa mga katrabaho natin. Hello, Kuku.
好玩吗？
Kiniga.
Thank you. 谢谢啊。
<laughs> Ng Taiwan na yan. Dito pa sa isa nating katrabaho. Hello, 你好。 Oh, may Philippine. Kini.
Thank you.
May Philippine.
Thank you.
Ayaw rin mo. Zero, 还没来吗？Zero 还没来。Zero, zero, 还没。
还没。
Wala pa daw yung iba. Wala pa iba. Tatlo pa lang sila. Meow, meow! Si Kuting, oh. Namiss ko si Kuting. Meow, meow! Yung iba mamaya, mga paps, pagdating po nila. Ah, 你好，你好。
回来了，好玩2个月，好玩。
Oo, Ilang gaye. Yeah, work na po tayo mga paps at naipamigay na po natin yung ating mga pasalubong. Ayan. Ito po para sa employer po natin. Ipapabigay po natin kay Yuni. Tara. Punta na po tayo sa unahan. Bigay natin kay Yuni. Achin, kini. Mayo Pilipino, may puyaw. Pilipina.
可以拿吗？
Kang kayo may hao chu. Kuha pala tayo nito. <clears throat>
两个三个这
拜拜。
Iyang ma ilo, iyang jimbo ma.
这是什么？
Jimbo ilo.
这个 M 吗？
Eh, ma kuya. Elo ah, kuya elo.
这个是 M 吗？
这个是有，这里。
Ah, jimbo M, kuya.
不要吗？
2XL.
M。
Taga iyang ma, iga ma. Iga iga.
两个是给，
两个吗？
为什么你没有？
两个可以，
为什么你没有？
这个。
你呀。
Yan, nakakuha na po tayo ng damit natin, no? Winter na kasi. Yan. Eh, ano po natin, tatabi natin. Yan, sinukat na po natin. Sakto. Sakto. Ito, may dalawang long sleeve. Tago na natin. Yan, back to work na po tayo. Yan, start na po tayo magtrabaho mga paps. New beginning. Ito po yung gawa natin. Yan, tapos yan. Isasalang po natin dito. Yan, karga na natin. Yan. Bagong simula. Gagamitan natin ito. Tingnan natin kung pantay po yung ikot. Pukpukin po natin. Yan, okay. Di pa. Ayaw. Ayaw madala. Ikutin natin. Gaya ng pagpapaikot ko sa inyo. Yan, okay na. Kahit di na natin pukpukin pala. Okay na. Trabaho time. Tayo-tayo na naman tayo. I-grind po yan. Gagasgasin. Bigla pong ano yan, didiklap. Yun.
Bali, 12 minutes po tayo nakatayo dito kasi bago matapos yan, 12 minutes. Isa-isang machine lang po kami bawat isang tao. Kasi walang gawa. Yan. Yan po ay palibot. Walang gawa. Si Papaitan, yan. Walang gawa po dito, dalawang sunod. Tapos dito wala din. Dito lang po sa may atin, saka sa iba pa. Yan. Tapos na. Ito po yung nag-welding. Ito, ito, at ito, tapos yung dulo. Yan. Yan, ayos. Okay. Yan, okay din po. Yan, tanggalin na po natin. Yes. Yan, ganun lang hanggang matapos po yung maghapon. Yan, kain na po tayo. Back to pintang po tayo ngayon. Ayan po yung ating food. Masarap. Back to pintang. May chicken, fried chicken. Merong, ano to? Balat ng manok. May nuggets. May pitsay. May tugi. May kalabasa. May patula na may miswa. May mani. Tapos meron to. Tapos meron itong ginawang laso. Kain na po tayo. Tawagan po natin si Ayan ni Mama Ryan. Yan, kain po tayo. Mahina po yung signal sa Pilipinas. Yan na, nag-ring na. Nag-ring na. Hindi pa sinasagot. Busy paghahait siguro. Yan, kain po. Ano so para po sa inyo lahat?
Bye!
Kain na. Hello vlog.
Hi ka sa vlog.
Hello vlog.
Napatay si Pamela.
Cheers.
Po, naabutan niya po kami nagla-lunch kasi wala pong pasok pa.
Cheers.
Pero pag po si Aya, pagdating po ni Aya, 1:45.
Cheers. Cheers.
Or
So, cheers ulit. Cheers. Kain po tayo.
Hi ka rin sa vlog ni Papa.
Hello po.
Si Mama. Kain na tayo. Ang sarap po yung food sa atin dito.
Pa.
Ito yung food si Papa, oh. Nakain ko na iba.
Wow, sarap. Sarap parang.
May nugget pa, oh.
Wow.
Ang daming food. Ano? Oh.
Kaya nga.
Ah. Oh, may mani pa, oh.
Wow. Yaman talaga yung boss niya.
<laughs>
Sabi ko, sasalubong, nandyan si boss niyo.
Ah.
Di ba daw, nag-resign ko daw yan. Oh?
Naglabi ako kanina, namigay ako.
Oh, napanood ko, napanood ni Aya. Nabasa ni Papa yung chat mo, di ba pa?
Opo.
Ay, ko doon, eh.
Back to work na mga paps, alauna na. At may papakita po ako sa inyo yung sapatos ko. Yan. Yan po yung nakuha po natin sa dumpster. Ginagamit natin ngayon. Yan po yung gamit-gamit natin. Galing sa dumpster. Saka ito, pantalon, dumpster din. Trabaho na po tayo ulit. Maya po ulit alas 5 sa uwian. Ganun pa rin po yung gawa natin. And out na po, alas 5 na. Ay, late. Tiga man man. Oo, tayo na.
Kami,
No, dali ng 1 minute. Out na po. Tara, uwi na po tayo. Ayan, drive na tayo. At yung kanila, may mga e-bike meron na. May mga plate number na po. Yung sa atin wala pa. Kailangan ganyan din sa atin. Malagyan po niyan.
Yan, dito na po tayo sa dorm. At mamaya alas 7, punta po tayo sa shop para maayos na po yung plate number ni Green Bilog. Yan, pahinga po muna tayo sa loob ng kwarto. Yan. Merienda po muna tayo ng saging. Yan. Lakatan. Hindi na po tayo magluluto ng ulam. Kasi may chicken pa po tayo sinabawan. <clears throat> Kaya punta na po tayo ng shop mga paps sa papagawa natin ng plaka nito. Sana maayos na po. Yan, tara, biyahe po tayo. Yes sir, let's go! Yan, nandito na po tayo mga paps sa shop para may paayos po yung plate number ni Green Bilog. Yan, ganito na yung ginagawa nila mga paps. Oh. Lahat yan, may ganyan na. Tinatanggal na po yung ganyan sulat. Ganito na pinapalit, may mga plate number na. Lahat yan, meron na yung lahat ng ganyan. Tiga ayo hindi ah. Palitan natin. Kinicheck ni Lupan. Gayo hindi. Ah, lahat ito. Okay. E-bike din po ito, lahat ginagawa na. Oh, pinapalitan na. Ito, papalitan din. Napalitan na lahat eh. Yan, dito sila nagpagawa na rin po ng plate number sila. Yan, pinagkukuha na nila. Oh.
赶紧帮我签一下，看到警察走慢慢哦哈，不要尽量不要违规，因为 现在
Nagpagawa din sila ng plate number. Mga ganito na po lahat ng e-bike plate number na.
帮我签。
Nag-effective noong November, nung uwi po natin.
他有 来
Ay hindi, nasa Pilipinas na pala ako no.
在这边
November.
891对哈。
哎，891对对，那里。好，这个印章，好，帮他的哈，啊，这个跟摩托车一样，知道有没有891？
Lahat, pati yun, meron na rin.
麦克 风，他们就是他的自由度。拜拜。
Yan, mga kabayan pala ito mga paps. Kabayan. Yan, nakuha na nila yung e-bike nila. May plate number na. Ayan. <laughs>
拜。
Saan yung ano mo? Saan yung Ang dami na po nagpapagawa ng mga plate number ng e-bike. Yan, e-bike, plate number. Plate number dito. Yung kanya, kinukuha. Ayan. Ginagawa naman ngayon.
好，
Nilalagyan na ng plate number yan.
阿母，等一下哈，老板马上处理，等一下。
Oh. Ayan. Hanggang napalit na. Yan, uwi na po muna tayo mga paps. At bukas daw, hindi daw sumasagot yung paparehistro nito kung pwede daw ito. Kasi yung ganito daw, NK, hindi na raw pwede ito. Yung mga ganyan NK. Ito, tinatanong doon sa paparehistro kung pwede pa. Ay, hindi raw sumasagot, bukas na lang. Balik po tayo bukas. Para mapaayos na. Yan, kain na po tayo mga paps. Nainit na po natin yung ating sabaw ng chicken. Ayan oh. May bahaw po tayo dito. Ayan, kain na po tayo. At di pa rin nangyayari yung plaka ni Green Bilog. Siguro bukas sana maayos po. Ayan. Tara, kain na po tayo. Kain tayo! Hello vlog!
Kain ka na.
Hello vlog na!
Hello, good evening.
Ayan. Kain muna si Papa. Tutulog na po sila. Ayan ni Mama Ryan. Kung nando si Papa Ryan sa Pilipinas, tulog na. Itong oras, tulog na. <laughs> Since nandito tayo sa Taiwan, back to reality ang tulog natin.
Ka dito.
<clears throat> Pinakamaaga na alas 12.
Okay na, parehistro ka na?
Hindi, bukas pa. Kasi hindi makontak yung pinaka-LTO. Kasi gabi na siguro.
Ah.
Yan, kain po tayo. Una sa para po niya lahat.
Kain. Kain.
Oo, kain ka lang dyan.
Walang katapusang chicken. May bangus pa ako dito eh.
Pinitin mo yan. Ako, hindi mo ito init.
Iisa na.
Bakit? Bakit hindi mo init?
Iisa na. Madaming nagtataka. <clears throat> Buti na ilusot ko daw yung bangus. Eh, bawal daw yun. Alam mo kasi hindi bawal.
Hindi naman siguro kasi sa detect yan, hindi yan bawal.
Siguro pag hindi luto, ano?
Bangus lang yan, naprito na. Ano pang ano nila dyan? Hindi na yan. Ilang ako. Parang gusto mo ko ano? Kasi hindi Papa. Yellow. Ang yellow dito, ito na lang. Line lang. Ano po yan? Blue. Blue tapos green. Pwede pa. Blue. Blue. Tapos lang. Ilang years na to dito, masin. Tingnan mo na ano na. Meron pa ba natin ito binili? Ma.